Good morning everyone! Ngayon po magluluto tayo ng tuyo. Ayan. Ayan. Namimiss ko na po kasi ang tuyo kaya gusto ko siyang pang-agahan. <laughs> Binigay po sa akin yan ng kaibigan ko nung umuwi siya ng Pilipinas kaya kaya high time na iluluto ko siya ngayon. Ayan. Ganito po ako magluto ng tuyo. Pinapainit ko muna yung mantika, yung mainit na mainit siya para, and then dadalhin ko mamaya yan sa labas. Ito yung mga tuyo na binigay sa akin. Ayan. Ayan. Kung nasa abroad kayo, namimiss nyo talaga ang mga katuyuan. Charing. Ayan. Kailangan po mainit na mainit yung mantika. Ayan, nakikita nyo siya. Uma, uh, nag uusok-usok na. Dadalhin ko na po yan sa labas. Dito ko po siya dadalhin. Okay? Dalhin ko siya sa labas. Patayin ko muna siyempre yung apoy. Be careful. At dito ko siya iluluto. Ayan. Ilalagay ko siya dyan. Siyempre, ang pintuan para hindi pumasok yung amoy. Ayan. Ito na yun. Idodrop ko lang siyang ganyan. Diba? Para hindi maamoy. Ayan. Madali lang naman kasing maluto ang tuyo. Diba? Ayan. So, hindi na maamoy yung bahay nyo. Ganyan. Diba? Ayan, tanggal na yung mga ayan. Ganyan ko lang. Diba? Ito na po yan. So, ayan. Luto na. Lalagay ko na siya sa plato. So, ayan na yung ating tuyo. Let's eat!